Gandang gabi mga kabiyahe. Ito na naman tayo at manunulo dito sa amin. Sana marami kaming huli sa gabing ere. Yan, kasama namin na sa unahan. Pero ang ano dyan, driver dyan, ipagpapaalam lang kami doon sa katiwala. Para di kami mapagkamalang magnanakaw dito. Kami mapusil. Nako, paglalamayan kami. Ayan po, mga, sig- mga five minutes siguro nandun na po kami sa bahay ng katiwala.
A few moments later.
Ito. Yung matalim. Yung gamitin mo yung matalim. Ay, tik vlog na naman. Ah, ah.
Pinanood mo pa yung ano ko?
Huh?
Pinanood mo? Sa kaming ipagpaalam sa katiwala, papasok na kami dito. Op, nadapa pa si Vincent. Okay lang yan. Medyo madilim lang po talaga dito sa aming dinaraanan. Guys, sa tatlo lang kami. Lakasan ng loob to. Dilim ng paligid. Eh, di ba, sanay naman tayo eh. So, dumadaan kami sa madamo ano. Pero ako nakabota.
Kala ko kuwawa yung masing
Pero mamaya tatanggalin ko na to pagka napasukan na ng tubig. Maputik kasi dito eh. Kaya naman ako nagbota lang si panuporta dito sa Ilagay mo dyan sa
Saan natin naiwan yung tsinelas? Dadalhin to. Dadalhin.
Tututok.
ano, pasok mo dyan. Matatalim ang ano dito.
Daming lumilipad.
May pumasok sa bibig ko na insekto.
Dami rin naman tutuka sa atin, tay.
Inubo na ako.
Tayo na naman. Ano naman yung paa natin.
Doon kaya tayo to.
Diyan, o, sige. Grabe mga insekto dito.
Tapos,
Napasok sa mga sa mata.
hey!
Uli.
Nakatakas yan.
Sige. Lang. Yan.
O, di ba mabisa? Mm.
Pag dyan nakapak, nakapak ako nung ahas, mabuti na itas ko yung paa.
Saan?
Diyan o, andyan o. Napakan ko ka, gumanong ka agad ako.
Anong ahas?
Yung, hindi yung ahas, yung sabi yung ano. Ang laki.
Saan?
Hmm.
Malaki na?
Hmm, malaki na eh.
Saan na?
Meron. Yan. Ayun. Ayun.
Hmm?
Orang, orang. Pinasok dito eh.
Delikado na yun. Ito na tayo duman sa gilid.
Yun o, malaki.
Yun oh. Sayang yun oh.
Laki ng boses mo ya.
Ay, meron dyan oh.
Yan na tayo napaka ko kanina.
Mayaman na yun. Lipat na lang tayo.
Hmm.
Huwag na lang tayo dyan daan. Huwag na. Pero pwede rin. Ay, nakatakbo. Wala na.
Hindi, may ano dito, may orang. Ah.
Yeah, ikaw na magtanggal dito. Di ko to kaya.
Lagay mo sa lagayan mo.
Kasi ipitin ko ng kamay.
Nasaan na?
Uy, ang laki. Ang laki oh.
Na.
Pwede ko kaya itong dubulin.
Na.
Double. Sabi na.
Wala.
Ya, patanggal.
Wala.
Ito, ang laking isda.
Kaya mo yan.
Ayan oh.
Nasaan?
Ayan oh. Ayan oh.
Da.
Da.
Ayan oh.
Saan?
Ayan oh.
Alin?
Ayan oh, ayan oh. Kulay itim.
Makita eh.
Ayan nga oh, ayan oh.
Isda yan.
Ito to?
Hindi, ayun oh, nasa baba.
Ito?
Ako nga, ako, ako. Hawakan mo to.
Hmm.
Galingan mo ah.
Tiko naman baga.
Hindi ayos yan.
Sulit yan.
Galing.
Ay, galing talaga. Tinamaan.
Ano ba naman? Guni-guni mo lang ata yun eh.
Hindi wala nga ata eh.
Hindi, hindi guni-guni. Yan oh, hindi ang guni-guni ya.
Nasaan?
Ayan oh, nahuli ko.
Labas ka dyan. Labas.
Yun.
Ano ba yan? Lamog yung ano, ubos.
Wait lang ya, huwag muna tanggalin. Ayan oh. Uh-huh. Ay, maliit.
Ano ba naman? Wag, wag maliit, malaki.
Walang malaki. Shout out na lang sa makaapak ng ahas katulad ko.
Wag mo man panalangin yun.
Shout out nga eh.
Ang panalangin mo, makarami tayo.
Ah, ayan nga, pinapara, pinapanalangin ko.
Ay ko.
Pinapalagaan kasi eh.
Ayun oh. Ayun.
Hmm, nawala.
Eh, ayan oh. Hmm, huli. Hmm, alam mo ah.
Wrong.
Ano?
Hindi kaya kumawa ng shell. Kaso nasasayang lang ha. Nasayang lang yung shell ko.
Bakit di nyo, ano, inulam?
Di namin inulam.
Hmm, ayun,
Sayang nga eh. Pinaghirapan ko pa naman kunin yun. Tapos di naman.
ayun.
Ayan. Yun oh. Nana, dali. Dali. Ayun oh, ang galing.
Maliit siya niya. Kaya, pera mo na ako.
Teka lang, ito oh. Dun oh. Palaka nandito.
Palaka?
Oo.
Ay, maliit yan eh.
Maliit ba?
Hmm, ayan.
Pera mo kuya.
Teka lang. Wait lang tayo. Ayun. Oh, huwag kang malikot.
Ah, maliit nga.
Ay! Ah.
Pera mo kuya. Ayun. Ayun, ayun. Ayun.
Maliit eh.
Mali maliit pa ba yan?
Laki nga ng mata.
Wala.
Ayun o, ahas.
Maganda.
Ayun o, naka ano. Ayun o, ito, tinatamaan ng ano ko.
Hmm.
Di ba?
Hmm. Sayang, laki nun.
Sayang.
Pucha ya, di ko to kaya. Ikaw na lang. Ang daming isda oh.
Pag. Dami.
Oh, sabi mo tawagin kita, tawagin talaga kita. Ito, oh, dami oh. Kulay itim, ayan oh, ayan oh. Ano, isa, dalawa, tatlo. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo lahat.
Maliliit eh.
Maliliit pa ba yan? Yung mauna. Yan oh. Hindi naman masabing maliit yan.
Hmm.
Ah, pwede yan oh.
Ayan oh.
Ay, ah! Ay, tumalab ba? Mamaya babalikan natin yan dyan. Laki nun.
Babalik pa ba yun? Lang yan ha. Baka bumalik ulit. Ay, wag na yan. Wag dito. Yung kay kuya.
Ha?
Ay, wag yan. Wag, wag, wag.
Ma- malalaglag.
Sige ka na. Dito mga ano yan dito.
Wag yan. Wag, wag muna, wag muna, wag muna. Ya, tulungan mo ko. Makakatakas to.
Ha?
Makakatakas.
Hmm. Sige, pasok mo.
Ano mo kay kuya? Di yan.
Yun! Kain ka. Yan, yan, yan.
Kay kuya na yan. Di ko yan kaya. Baka makakatakas lang yan. Ako papagalitan.
Ito, kailawa. Yan.
Saan?
Dito, dito.
Ikaw titira, ah.
Oh.
May ano ko to, oh.
Sige, sige. Ito na. Inaanan lang ito.
Sabi mo kinakain kaya hinuli ko.
Kainin mo. Ito, sablay na naman yung tira mo, oh. Talaga to kung saan mo pinatitira. Ano? Anak ka ng tatay mo.
Anak talaga ko ni tatay.
Oo nga.
Ang dami sayang.
Dahil sayang. Hindi rin pa yung ano yung pala wala rin.
Sayang. Sunod, pero gusto ko pa rin sumama.
Babalik tayo, babalik-balik tayo.
Hmm.
Dami mo pang ulam dito eh.
Libre na to.
Yeah.
Hmm.
Tignan mo.
La.
Hindi. Dalawang orang magkatabi.
Walang orang.
Bigyan ko yan.
Ha?
Bigyan mo, bigyan mo.
Saan? Oh.
Maganda yan, maganda. Eh. Laki pa dun. Malaki pa yung malaki-laki pa yung sa huli natin.
Ayun oh, ang ganda.
Sabi ko na sa'yo eh. Huwag ka tumira.
Mm-hmm, ganda. Laki niya no.
Eh, panis.
Hindi.
Sabi ko na sa'yo eh.
Galing.
Sabihin ko na lang sila pag di ko kaya eh.
Hmm.
Ay, Lods, uh, dito tayo. Solo tayo natin dito. Makakita tayo na maganda rito. Yun oh. Tumalon. Dumilim eh, dumilim. Nawala. Hanap na lang uli. Dami naman dyan.
Baba pala ng itak niya. Ahas pa.
Saan?
Hindi, yung itak mo, style ahas. Kuya, bilisan mo na.
Baliktad.
Nandito na ako sa likod mo.
Ano ka na?
Hindi ako makauna, kaya nasa unahan ka.
Oo. Alam palang kutsaraan yan.
Pagluto na. Kutsaray.
Hmm, magkamay ka. Pagkakain ka, masarap kaya.
Ang laki pa naman to.
Oh? Kita mo?
Nalutuin na lang natin. Para bukas na lang, bibigyan. Trip na eh.
Bad trip na. Walang ilaw kasi.
Maliligaw pa.
Hindi tayo naliligaw. Doon lang naman yung paikot.
Uy, hindi kami makakarami niyan.
Hiniram kasi nito eh. Ilagay mo to dyan.
Yeah, bukas na lang. Nakahuli kami ng malaki ay. Oo. Oh, yo. Lala, parang lalaki ah.
Wala, hindi ko na, na ano eh.
Kulay brown eh. Bukas na lang.
Ikaw na magkano niyan ha?
Apo. Paano yung pangulam ni tita?
Ha? Titignan ko pagka may ulam dun eh. Yun lang, baka sabihin mo, wala tayong ulam. Magluluto tayo? Ito.
Kilo to.
Yan lang huli natin? Ha? Ito, tinan mo. Naglilinis kami.
Ay, ang laki.
Huli niya yan.
Huli niya?
Mm, galing niya.
Eh, kanis. Ano?
Laki, oh, tinan mo.
Buhay pa naman. Ah, di.
Yan, ito reject. Ayan, dami reject ko. Puro violet. Hmm. Dami, dami. Daming tapon.
Nara isa. Baka dali ito ni Vincent eh.
Ang dami niya na nga daw huli. Yan.
Durog na eh.
Oo. Yung katawan na lang, yung mga ano niya.
Wala na. Hmm.